Super init. So, isasama ko kayo mga kabyahidor dito sa paglalakbay. Mario Joseph. Super init. Dito ako nagpark mga kabyahidor. Layo. Talaga naman tong buhay na to. Province of Iloilo. So, sasama ko kayo sa paglalakad. Ang layo ng parkingan. My God. Nandun sa dulo ang puntahan natin. Ganito talaga ang buhay. So, habang naglalakad tayo, nagbibidyo-video para pang-upload. Mariosep. Kahit mainit, video pa rin. So, dito tayo dadaan sa plaza kasi may mga kahoy. Medyo mabawas ng kainit. Pasko na dito. Oh. Pahinga muna tayo. Ay, naku. So, habang naglalakad tayo kay byahidor, nagbibidyo-video dito sa plaza. Ang init, tanghaling tapat talaga. Ganito kahirap mga kabyahidor, ang buhay mahirap. Ang init. Napakainit. Kahit mainit, video pa rin.
Layo kasi ng parkingan eh. Sobra 15 minutes din lalakbay ko. Video muna natin to. Wow. Ang ganda. Sa likod ko, ganda rin. Oh. Talaga naman. Alas 12 talaga ng tanghali. Lalakad tayo dito. Mariosep. Dito oh. Kapitol, nandun lang sa pinakalikod, pinakalayo yung parkingan. Samantala dito sa harap ang ano ko, linde. Ang init. Oh. San Jose Antique tayo, kabiyahedor. Layo ng lakad ko, anak ng pating talaga.